Mapagpalang araw na naman nga sa inyo guys. So nandito tayo sa mini guppy farm ko. So ayan. So may crayfish din tayo. Ayan o. Lumalabas. Si Dumbo. So may mga isda rin kasama yan. So ayan yung mga guppy nga natin. So mga quality naman yung guppy nating hawak ano. So ayan. May ilan tayong strain. Halo-halo na yan, lalaki at babae. Pero isa lang naman yung strain na magkakahalo sa atin ano. Kaya walang lalabas na chops. So nag-groom nga pala tayo ng mga lalaking juvenile na lalaking pidert. So ayan, kung napapansin nyo yung likod nila, hindi pa masyadong ano, platinum. Pero yung ear nga nila, nakita nyo naman, malalaki na. Pero batang-bata pa yan. Siguro isang buwan pa, lalo ng solid na solid yung itsura ng mga yan. So, inihiwalay na natin yan sa mga babae. Ito yung mga babae. <clears throat> So, may mga magagandang babae dyan, yung mga malalaki. Mamimili tayo ng dalawa kung sakali. Pipili tayo ng dalawang babae, tapos isasama ngayon natin dito pag gagamitin na natin breeder. So after ng siguro kalahating araw silang magkasama, iwalay natin, lilipat natin sa ibang lalagyan yung mga babae. Kaya lang natin na ganyan yung lalaki. So mga isang buwan, update ko kayo para makita nyo yung kung ano na itsura ng mga lalaki nga natin na pidirt. Platinum kasi yan eh. Platinum Dumbo ear. Red tail. Kaya pidirt. So kung napapansin nyo, ayan, hindi pa masyadong platinum yung iba kasi mga bata pa eh. <clears throat> Pero yung mga chopsuey nga niyan, yung iba, hindi lumalaki tenga. So yan, nakikita nyo naman, Dumbo ear kasi talaga yan, platinum Dumbo ear. Pero ayan, yung mga palikpik nga nila, ayan yung gilid nakikita nyo, ayan, malalaki. Ang wala pa sa kanila yung pagka-platinum nila. So mga bata pa kasi. Siguro mga isang buwan pa nga, makita nyo na solid na solid na yan. Round tail nga yung lahi nung pidirt nga natin. So yan, quality. Tapos ito yung female natin, kukuha tayo ng dalawang malaking female dyan pag magsasalang na tayo. Saka isasama natin dito. So para pagka sa gano'n na magbi-breed na nga tayo, gano'n lang ginagawa. Kasi iwalay natin yung female. Pagyari nun, iwalay natin na ibang lalagyan para hindi mabuli yung mga magiging anak. So ito yung mga ano natin, glass belly. Tuxedo koi. Short body glass belly. Ayan, maliliit pa.
So, dalawang trayo. Nakakuha na yung dalawang trayo niyan eh. Bali, ang kagandahan nga nung nilabas nung tuxedo koi nga natin na short body glass belly. Apat na trayo yan. Nakuha na isang trayo. So, bali, nakuha na yung dalawang trayo. Bali, napamigay natin yung isa. Yung isa nakuha na. Dalawa na lang yung natitira. So, bala ko gawin ko na breeder yan. So, yun lang. Hanggang dito lang muna yung bago natin update. So, susunod na lang yung mga update natin sa ibang strain natin ng guppy. So, yan. Bala ko dagdagan pa yan.